Hello mga kawaray, good morning. Ito po yung ulam namin ngayon umaga. Papaya na mayroon siyang noodles. Ayan. Tipid na. Nakakatipid na kayo dito. Papaya na may noodles, lagyan toyo, konti asin, magic sarap. Ayan po. Madilim na po yung kamera. Kaya tikalubat na po. Masarap din to pag mayroon siyang ano, malunggay. Kaso walang malunggay dito. Walang dahon ng malunggay. Hmm. Namiss ko kasi kumain ng papaya. Ito, kaya ito yung, yung gulay ko ngayon. Luto na po siya mga kawaray. Gustong gusto to ng anak kong baby. Yung anak kong tatlong taon. Favorite niya tong papaya rin. Hindi inantay na nga siya. Gusto niya kumain. Nag-antay ng kanin. Pinalamig ko na. Mga kawaray, yung papaya kong hinog, oh. Kakukuha lang sa puno. Yung isa maliit. Masarap to isawsaw sa suka. Mamaya kakainin namin to. Kawaray. Luto na po yung gulay. Magukad na ako. Yan. Masarap po yan. Try nyo magluto sa bahay nyo mga kawaray. Papaya na may noodles na beef. Beef lang na noodles.